Pinagtatanggal ng Meralco mga spaghetti wire sa Pateros. Yan po yung makakapal at sala-salabat na kable na masakit na sa mata e mapanganib pa. Nasa frontline balitang yan si Currie Cator.
Isa-isang tinanggal sa pagkakabuhol sa pinutol. Yan ang ginawa ng mga tauhan ng Meralco sa makakapal na spaghetti wires sa kalyeng ito sa Pateros. Marami raw sa mga ito ang iniwang nakakabit lang sa kanilang linya kahit hindi na ginagamit. Ang ilan, kable ng mga cable at internet service provider na hindi naman otorisadong magkabit. Giit ng Meralco, bukod sa masakit na sa mata, mapanganib ang spaghetti wires.
Pag nag-overload yan, pwedeng uh, uh, maapektuhan yung poste namin dahil sa bigat, no? Pwedeng bumuwal o kaya pwedeng lumundo.
Inamin naman ni Pateros Mayor Ike Ponce na hirap madaanan ng malalaking sasakyan ang mga kalye gaya nito dahil sa mga naiipong kable. Tuloy naman daw ang kampanya nila laban sa ilegal na pagkakabit ng mga linya.
Sa pamamagitan ng ating mga barangay, ng engineering office, babantayan namin. Meron naman kaming Eagle Squad na tinatawag dito, yung nagpapatrol all over Pateros.
Nakasara ngayon itong kahabaan ng F C Tuazon dito sa Pateros City para sa isinasagawang wire clearing operation. Kung makikita nyo, nagtatanggal sila ngayon ng mga kable. Ito raw kasi yung mga ikinabit ng walang paalam mula sa Meralco ng ilang telco at communication service providers. Ayon sa Meralco, madali namang kumuha ng permit para magkabit ng linya. Pwede nga raw itong gawin online at walang babayaran ang mga provider. Samantala, may paalala rin ang power distributor sa mga mangangampanya sa Bilang Pilipino twenty twenty-five.
Huwag na ho tayo magsampay ng kung ano-anong campaign paraphernalia o materials, unang-una sa linya ng Meralco, maging sa linya ng mga telecommunications o uh, I S Ps, no, Internet Service Providers. Uh, kasi pag ginawa po ninyo yan, maaari ho yan mag-cause ng uh, damage sa aming facilities, maaari din ho kayong maaksidente.
Plano rin ng Meralco na palawakin ang kanilang underground power lines para malutas ang problema sa spaghetti wires. Tulad sa Iloilo City, underground na ang mga kable ng kuryente. Sa makasaysayang Calle Real o J M Basa Street, wala na ang spaghetti wires. Kaya ngayon kitang-kita na ang naggagandahang buildings doon na itinayo noong panahon ng mga Amerikano. Nagbabalita mula sa Frontline, Currie Cator, News five.
Mga kapatid, Jiggy Manicad po, iba na ang may alam at may pakialam sa panahon ngayon. Para sa konkreto, kumpleto at komprehensibong balitaan sa Frontline, mag-follow at mag-subscribe sa social media pages ng News five.